Ito na po ang aming masarap na laswa.
Yeah.
Ano? Sarap? Yummy? Okay, okay. You like it? Kain ka na. For today's video ay magluluto po ako ulit ng walang kamatayang laswa. Ayan, syempre, request po yan ng aking apo. So kahapon, bumili kami ng mushroom. Ito. Siya talaga ang pumili niyan. At gusto daw niya ay shrimp yung sahog. Ayan, parang ulam. So, ito yung natira kong talong. Dahil nga wala pang bunga ang aking mga talong. So, bumili na lang muna ako. Ayan, kalabasa at yung ilang pirasong alugbati at nako, ay, tatatlong ano ng saluyot ko. At sobrang init po dito ngayon. Kaya wala akong mga gulay pa. Wala pa akong mga gulay. Ito lang ang malunggay na napitas ko sa aking halamanan. At itong okra ay ubod ng ano, ng mahal. Mahal pa sa bigas eh. Grabe. Ay, kaya bumili na ako ng ilang piraso, tatlong piraso at itong sitaw. So, yan po yung pangsahog ko sa aking laswa. Pero dahil nga po ay buhay probinsya tayo, para makatipid sa gas, magluluto po ako sa kahoy. At ito, ilalagay na muna natin ang kalabasa. Ito na po ang aming masarap na laswa.
Hindi ako maano eh, ma-motivate.
Oo nga po.
Motivational speaker.
Sarap na?
Motivational.
Yeah.
Ano? Sarap? Yummy? Okay, okay. You like it? Kain ka na. Kain na po tayo.
Huwag mo akong tanungin.
Healthy food.